Hello, what's up sa inyo dyan, mga kautot? Magandang umaga sa inyo lahat dyan, mga kautot. Nandito tayo ngayon, mga kautot, sa ano, sa Alabang. Dahil gawa nga ng ano, nilipat yung pila namin dito sa ano, sa Petron. Kasi yung pila kasi namin nung una doon sa kabila. So ngayon nandito kami sa Petron. Medyo maganda-ganda kasi malilim. Dito kami ngayon sa Petron. Yan, eh, Petron. Ang biyahe namin dito, mga kautot, ay Alabang hanggang DOST. Ayan. SM Bicutan, DOST, yun ang biyahe namin dito. Bagong terminal namin dito sa ano, sa Alabang. Dito sa may Petron. Ayan. Kaya, may nakalagay pa dito ng ano, paskel namin dito sa ano. Ay, yung bagong terminal namin dito sa Alabang. So ngayon hihintayin ko ngayon yung isang jeep. Pag dumating yung isang jeep, siya naman sasalang dito. So ako naman yung alis. Kasi ang salang ko ay papunta ako ng Pasay ngayon. So mga kautot, samahan nyo ako hanggang mamayang hapon sa pagbabiyahe ko dahil mamaya pa ako uuwi. <laughs> Babu!